Good morning, good morning, good morning, good morning po. Narito po si Tita Emy. Samahan niyo po siya na meron po siyang gagawing trabaho. <laughs> Good morning po, good morning, good morning po sa lahat. At uh, good morning, uh, good afternoon, good afternoon po sa ibang dako ng mundo. At good evening, good evening naman po. Tara po, samahan niyo po ako. Ito po, marami po tayong plantsahin ngayong araw na to. So, ito po, tayo na. Tayo na at umpisahan natin ang ating trabaho upang tayo ay makarami. Ayan. Ayan, samahan niyo po ako. Ito po ngayon si Tita Emy, mamlantsa sa isang tambak na plantsahin. Ewan ko po kung naririnig niyo po ako. Pero sana po'y marinig niyo si Tita Emy. Sana po'y marinig niyo si Tita Emy. Ayan po. Hala, hindi po si Tita Emy makaano ay. Ayan. Ang layo niyo po pala. Sana po ilapit ko po kayo ng konti. Ilapit ko po kayo. Masyadong masyado po kayong malayo. Ayan. Ilapit ko po kayo ng kaunti. Ayan po. Tingnan po natin kung kakayanin na makalapit po kayo sa akin kahit kaunti lamang. <laughs> Kasi po hindi nyo mo ako maririnig. Hindi nyo maririnig si Tita Emy. Ayan. Ayan po. Sana po'y makita ninyo ako. Ayan. Ginagawa po kayo. Wala po kasing stand si Tita Emy. Kaya po ayan, gumagawa po ng paraan na kayo ay maitayo. Itayo mo ko, Tita Emy. Ayan po. Ayan po. Sana po'y maitayo ko kayo ng maayos. At di po kayo mahulog. Lagi pong nahuhulog yung aking cellphone. Lagi po kayo nahuhulog. Ayan. Ayan po. <laughs> Sorry, sorry. Sorry, sorry po. Ayan. Dami po tayong plantsahin ngayon, araw na to. Ayan. Pero madali lang po ni Tita Emy matapos to. Kasi mabilis naman po si Tita Emy mamlantsa. Siguro po'y matapos ko po to agad. Hindi po kayo maiinip. Ayan po. Sa palagay ko lang po, hindi po kayo maiinip. Ayan. Ayan po. Tayo na mag-umpisa para makarami. Tayo na, Tita Emy, maka-umpisa para makarami ka. Ayan.
Shout out, shout out, shout out po pala sa aking mga amigo, amiga, mga kapinoy-pinay. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Po. Aber. Shout out po sa inyong lahat. Sa aking mga subscribers, shout out po sa inyong lahat. Ayan. Shout out po kay May Ilongga. Shout out po kay Kuya Lennon. Shout out po kay uh, Tess Pineda. Maraming maraming pong salamat sa tulong ninyo sa akin, ma'am. At shout out po kay Edward Castillo. <laughs> Shout out po, sir. Shout out po, idol. Shout out po kay Arthur Tubo. Ayan. Sana po ay ma-appreciate nyo yung aking pag-shout out sa inyo. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Praying po na lumago pa ang inyong mga tahanan, ang inyong mga bahay. Ayan. Ma'am May Ilongga, salamat po sa tulong, ma'am. Appreciate na appreciate ko po yan. Hindi ko po kayo malilimutan. Lagi ko po kayong babanggitin sa aking vlog. <laughs> Ayan. Shout out po kay ah, Gato Vlog. Shout out po sa inyo, sir. Shout out po sa lahat. Marie Vlog, shout out po, ma'am. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Kay Frank Cast Frank Castro, shout out po sa inyo, sir. Shout out po. Sana po maging okay po kayong lahat. <laughs> Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Sa Discarding Solo, ma'am. Shout out po. Albert De Jesus, shout out po, sir. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Mm-hmm. Sana po wala akong masyadong malimutan. Iniisip ko po kasi kung sino-sino po kayo dahil sa dami po natin. Hindi ko po kayo maaalala. Shout out po kay Lilo. Ayan. Albert De Jesus, shout out po sa inyo, sir. Shout out po. Ayun. <laughs> Kaya po ito. Shout out ko na lang po kayo lahat habang namamlan, namamlansya po si Tita Emy. Para po naman na hindi kayo naiinip. <laughs> Tita Emy, habang namamlansya ka, nag-shout out ka. Ayan.
Ah, Uncle Moy Moy, shout out po sa inyo, sir. Ayan. Shout out po sa lahat ng tumulong sa akin. Hindi ko po kayo malilimutan. Sinulat ko po kayo, kaya lang hindi ko po ma, ano ngayon at tayo'y namamlansya. <laughs> Pero praying po na sana'y maging okay kayong lahat. Praying po yan. Habang namamlansya si Tita Emy. Ayan. Sa Putoy? Sa Putoy, no?
Hindi ko alam kung ano. Ah, oo. Baka sa putay.
Sa Putay? Sa Putoy, sa Putay po o sa Putoy Vlog? <laughs> Shout out po sa inyo, sir. O kung babae man po. Ah, shout out po, ma'am. Shout out po sa inyo, idol. Ayan. Kay Tatay Diboy, shout out po sa inyong lahat. Melvin, shout out po sa inyo. Ayan. Sa kanina pa ba? Yung ah, sa Bicolana. Sa Bicolana po, ma'am. Shout out po, ma'am. Bicolana, ano po, hindi ko po, basta Bicolana po siya. Alam ko po, natatandaan niyo po ako. Shout out po sa inyo, ma'am. Ayan. Ayan. Ako. Kanino pa ba? <laughs> Sa Nesnoy Vlog. Nesnoy Vlog. Shout po sa inyo. Shout out po sa inyo, sir. Salamat din po sa pagtulong ninyo sa akin. Ayan. Hindi po maalala lahat ng Tita Emy. <laughs> Pero alam ko po na nasa puso niyo, nasa puso ko po kayo, pero sa dami po natin, hindi ko po kayo maalala lahat. Mm-hmm. Kay Tess. Kay Tess po yun eh. Tess po ang pangalan niya eh. Uh, shout out po sa inyo, ma'am. Yan. Salamat din po sa inyong pagtulong sa akin. Sa maliit kong kubo. Ayan. Sana po'y unti-unti nang lumaki yung kubo ko. Kahit po maging apartment muna, bago po maging isang bungalow. Ayun. Shout out po sa inyong lahat.
Uh, hindi ko po kasi masyadong maalala ang lahat-lahat. Tess, Tess Pineda. Tess Pineda. Ayun, shout out po sa inyo, Tess Pineda. Uh, sino pa ba? Alam ko po na nariyan lang po kayo sa akin. Aha. Bicolana. Ah, Bicolana Vlog po yata yung Bicolana Vlog. Shout out po sa inyo, ma'am. Sana po hindi kayo magsawang tumulong. Ayan. Sa lahat po ng tumutulong at tumulong po sa akin, sa aking bahay kubo. Salamat po sa inyong lahat. Ayan po. Hindi man po ako agad makareply dahil po meron po tayong trabaho. Lunes po hanggang Sabado, alas siyete uma- ng umaga po hanggang alas kwatro ng hapon o minsan aabutin pa po tayo ng alas singko. Hindi po ako makaupo para bisitahin po kayong lahat. At alam niyo naman po, may edad na si Tita Emy. Pero sisikapin ko po sa araw ng linggo na makadalaw po sa ako sa inyong lahat. Ayan. Ayan. At pag uwi ko po ng hapon, kung meron man po na nakabukas ang bahay at nagla-live, dadalawin ko po yan. At hindi po natin bibitawan yan hanggat di po natatapos. Ayan po. Kay Mascara. Mascara po siya eh. May dulo po yung ano niya ng mascara. Shout out po sa iyo, ma'am. Ah, kung mapapanood mo po itong video ko, shout out po sa inyo. Alam ko po na nariyan lang din po kayo para tumulong. Ayan. Salamat po sa tulong ninyo. Hindi ko po matandaan ang umpisa, pero ang dulo po, meron po nakasingit sa ano niya, yung maskara. Kilala niyo po rin siguro ako. Ako po si Tita Emy. Maraming maraming pong salamat sa tulong ninyo, ma'am. Ayan. Just cooking. Hi, hello. <laughs> Muntik nang malimutan din ni Tita Emy. Kumusta na? Ayan. Nandito po si Tita Emy. Ng lancha. Shout out po sa inyo. Ayan. Marami po si Tita Emy gustong batiin pero hindi po maalala lahat. <laughs> Ay, Tita Emy. Tita Emy, Tita Emy, nasaan ka na? Ayan. Ito, namamlansya si Tita Emy. Hmm.
Kaya po ang ginawa ko, sabi ko, dahil habang hindi po ako makakapanood sa inyo at hindi po ako makakatutok, mamlansya po muna ako at mag-shoutout po sa inyo. Ayan po. Para po pagpasok natin bukas, medyo ready naman po itong ating mga gagamitin. At medyo maayos-ayos naman po ang ating aparador. Hindi po masyadong nagkalat. Ayan. Natanggal po natin yung ating mga gusot na damit kahit po kaplantsa man lang po natin ng hindi maayos, pero natupi naman po natin ng maayos. Ayan. Ayan. Kaya ito po, samahan niyo po ako. Uh, Kuya Lennon, hi, kumusta po? Marami po akong gusto talagang batiin eh. Decay? Decay. Hindi ko po masyadong alam ko po may decay ang huli. Shoutout po sa inyo. <laughs> Ay. Miss ko, Marie, Marie, Marie Vlog, Marie Vlog. Shoutout po sa inyo. Ayan. Francesca, Frances, Francesca. Shoutout po sa inyo, ma'am. Ayan. Yan po yung mga nasubscribe ko na po. Yung pa po, yung mga nabanggit ko po, kung hindi man po kayo naka-subscribe sa akin, please subscribe naman po. Pero nasubscribe ko na po kayo dahil nga si Tita Emy nung una, hindi po marunong pumunta dun sa sinasabi ninyong bakas. Eh, nang mabanggit po sa akin na ni Kuya Lennon o May Longga o kung sino po, may nagbanggit po sa akin na, Tita Emy, ano po yun sa, messen- sa messenger po ninyo, sa message po ninyo po, punta po kayo. Doon po naiiwan ang bakas. <laughs> Marami po ako hindi alam. Kaya ngayon po alam ko na pumunta doon. Na yung palang mga binabasa ko noon, yung pala ang bakas. Binasa ko naman po kayo. Ang hindi ko lang po alam na yun na po, po pala ang tinatawag na bakas. Ayan po. Yun po ang hindi ko alam. Pero nabasa ko naman po kayo noon, dahil syempre magbabasa naman po tayo talaga ng messenger. Pero hindi ko po alam na yun na pala po ang ibig sabihin ng mga bakas. Kung di po nila nabanggit kasi sabi ko hanggang sa totoo lang po hanggang ngayon hindi ko po talaga natutu- natututunan kung ano po yung bakas. Nung masabi po nila na sa messenger po, messenger po yun, Tita Emy. Ayun, doon ko lang po na ano. Kaya po yung mga nag-iwan ng bakas na noon, eh, hindi ko man po kayo na ano, nasagot, pero ang nangyayari po, kasi dinidirekta ko po sa go to channel, sa channel po ninyo. Kaya lang, hindi nyo po makikita na Sinubscribe ko po kayo dahil hindi po ako nag-iwan ng bakas sa inyong mga bahay. Hindi po ako nagbalik para ano. Yun, ang ganun po ang nangyari. Kaya ngayon po, sinisikap ko po na pag halimbawa po may nag-iwan ng bakas, pinipundot ko na po yun para mapunta ako sa channel ninyo. Tapos, manonood po ako ng mga video ninyo at mag-iiwan po rin ako ng bakas. Alam ko na po yan ngayon. Alam ko na pong gawin. Pupunta po ako sa bahay ninyo, manonood po ako sa ng, ng inyong ano, ng mga inyong ginawa. Pag napanood ko naman po yun, uh, mag-iiwan na po ako ng bakas. Ngayon ko lang po yun natutunan, kaya pasensya na po kayo kung hindi man po, ano, kung hindi man po na gawa lahat nung una. Ayan. Kaya, ito po, samahan niyo po muna, Ma'am Lancha. Pagka, ano po eh, babalik na naman po ako sa sinasabing mga bakas-bakas, <laughs> sa mga bakas-bakas. Para mag-iwan din po ako ng bakas-bakas. Ayan po. <laughs> Tingnan ko po ang mga iniwan ninyong bakas-bakas at mag-iwan din po ako ng bakas. <laughs> Ay, Tita Emy. Hinaan mo ng konti, please. Ayan po. <laughs> Naagaw po tayo ng music. Titignan po natin kung dito po tayo makaka-copyright. Naaagaw po ng music yung ating ano. <laughs> Di ko lang po alam kung wala pong copyright. <laughs> Pinahinaan ko po yung nagmu-music. Kasi kakaano naman po na baka po makopyright po tayo. Ayun. Ang dami ni Tita Emy problema, no? <laughs> Yan. Ang dami ko pong gustong i-shout out. Yung iba po hindi ko maalala. Ayan po. Ayan po. Ito po, samahan niyo pa rin po ako. Hanggang ngayon na mamlansya pa rin si Tita Emy. <laughs> Shout out po sa lahat ng manonood ko. Shout out po sa lahat ng dumalaw ng bahay ko.
Wala man po kayong mga pangalan, alam ko po, nariyan kayo. Ayan. Yung po mag-iiwan ng bakas dito sa bahay ko. Pangako po, babalik po ako sa inyo dahil ngayon po'y alam ko na kung paano ang gagawin ko. Noon po'y hindi. Basta ako'y sagot lang po ng sagot. Hindi po ako dumadalaw sa bahay ninyo para mag-iwan din po ng bakas. Ngayon po'y alam ko na. Kaya pagpasensyahan niyo po ako kung late po ako natututo. <laughs> Late po natututo si Tita Emy. Ayan. Dami po natin plantsahin. Kasi po kahapon walang pasok si Kuya Ador. Ang ginawa po niya, siya po ang naglaba. Siya po ang naglaba kaya ako naman po ang mamamlansya. Pero madas-, madalas po ako ang naglalaba dahil siya naman po ang namamlansya. Ngayon po nagkapalit kami kasi kahapon po meron po akong trabaho. Kaya ang nangyari po, siya po ang naglaba, ako naman po ngayon ang mamamlansya. Hati-hati po ng trabaho. Hati po. Lagi po kaming hati magtrabaho. Ayan. Pero pagka nariyan na po yung ano, yung amo ng Kuya Ador, malang, malamang sa malamang po, tayo na po maglalaba, tayo na rin po mamlansya. Ayan. Kasi marami din po siyang gawain doon. Marami rin po siyang plantsahin doon. Dalawang bahay po ang inaasikaso niya roon. Ayan. Konti lang naman po ito mga plantsahin po natin. Tsaka, katulad po ng punda, tinitiklop ko na po, tsaka pinaplantsa ko na lang po yung ibabaw. Hindi ko na po pinaplantsa yung pinakabuo. Kasi po matrabaho po yun. Basta ang importante po, matiklop po natin siya ng maayos. Pag natiklop po natin siya ng maayos, pag nalagay po natin siya sa aparador natin, hindi po nagkakalat. Yun lang po ang importante na ang ating pong aparador ay hindi po nagkakalat. Yun po. Kasi ito po kwarto namin ng mag-asawa ay punong-puno na. Papakete po natin dyan sa Pilipinas. Marami na po akong pampakete. Para po sa aking mga, ano po dyan, sa mga natutulungan po natin sa Pilipinas. Yun po.
Ayan. Lapit na rin po magbukas ng klase. Ayan. O kaya, yung isang araw po, naayos ko po yung aparador, yung aparador po namin dahil na pinili ko po yung mga papunta ng Pilipinas at yung maiiwan po rito. Naayos ko po ng konti yung loob. Konti lang po. Hindi po marami. <laughs> Ba yan, Tita Emy? Konting ayos lang. Konti lang po kasi busy po si Tita Emy sa kadudot ng telepono. Dot-dot po ng dot-dot ng telepono si Tita Emy. Kaya nabibisi po sa kadudot-dot. Ang nangyayari po, konting ayos na lang ang almari, ang ano, aparador. Ayan po. Dahil sa liit lang po ng aming aparad, ng aming kwarto, marami na po ako nakasabit kasi hindi ko po alam kung saan ko na sila lalagay. <laughs> Pero pag naibox ko na po yung iba, luluwag na naman po yan. Kasi nagbabox po tayo para po sayang naman kung itatapon natin, meron pong sasalo sa Pilipinas, meron po tayong mga kamag-anak dyan. Ayan. Plantsahin ko po muna dito sa kabila kasi yung pong ano, na nakaano dito sa t-shirt, eh baka po dumikit. Kaya plantsahin na lang po natin dito sa kabila. Tsaka po natin siya baliktarin. Ayan. Ayan. Nag-load din po ako kanina pero isang, isa lang po niload ko, medyo mahaba ng konti. Hindi naman po mahaba naman. Masyado, mga twenty minutes lang po yung niload ko kanina. Ayan. Hindi ko na po ito pinalansya kasi manipis po, baka dumikit. Plantsahin po natin ang ating pajama. Para po naman pagtulog natin ay okay-okay naman po siya. <laughs> Ayan.
Mamaya po, pagtaas ko mamlansya, uh, sisilip po ako kung sino po ang mga naka-live. Pasok po tayo doon. Tingnan po natin yung mga naka-live para po makapanood tayo. Ayan. Kumusta na po? Kumusta na po ang aking mga kaibigan? Sana po eh, lagi po kayong okay dyan. Be happy lang po. Sabi nga po nila. Lagi lang po tayong masaya. Huwag po tayo lagi nakasimangot. Huwag po tayo <laughs> lagi po lang tayo nakatawa. <laughs> Ganun po. <laughs> Ayan. Ayan. Lapit na rin po ako matapos. Magtutupi na lang po tayo ng mga panty-panty, mga brief-brief, mga medyas-medyas. Yan po ang ating tutupiin na. Kaya, bueno, mga kaibigan ko, mga kapinoy-pinay, maraming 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 pong salamat sa inyo mula po sa puso ko. Thank you very much sa mga hindi ko po nabanggit ang mga pangalan. Ah, pagpasensyahan niyo na po si Tita Emy. Medyo tumatanda na, malilimutin na. <laughs> Hindi rin matuto sa, hindi rin po matuto sa YouTube. Pero gagawin ko po ang lahat para ang lahat naman po ay mabati ko. Kaya thank you, thank you po sa lahat. Saludo po ako sa mga tumulong po sa akin. Thank you po, thank you, thank you very much po. Ayan. Kaya, adios po, bye-bye. I love you po sa inyong lahat. Bye-bye po.